At ayun na nga, for today's video, magluluto po ako ng pork tinola. Yes, tama po ang iyong narinig. Pork tinola. So, ayun na, i-prepare ko na ang aking mga gagamitin. Nag-iwan na rin ako ng aking baboy. Yan yung aking baboy. Tapos, ang gagamitin kong gulay is papaya. Para maiba naman, guys. Iba ka, pangkaraniwan is, naiwa ko na din yung ating luya at saka yung ating sibuyas. Walang bawang. Alam niyo na kung bakit. Ah, di ba? Alam niyo na, guys, kasi hindi talaga ako kumakain ng bawang. So, pag nalasahan talaga siya ng dila ko, eh, nag-iiba yung ano ko, mood ko. So, wag na nating lagyan ng bawang para mas masarap ang kain ko. O, diba? So, umpisahan na natin. Ayan, guys, di ko na ipakita kung paano siya ginisa kasi naubusan kami ng gasol. Diba? Napaka-swerte. Charot. Napaka-tiyempong-tiyempo naman. Actually, guys, yung sinaing ko, hindi ko na siya naluto. Naubusan nga yung gasol. Niluto ko lang siya ulit sa kapitbahay para yung mala sinaing ay maluto at hindi mahilaw. So, ayan guys, na malambot na yung ating papaya. Lalagay ko na yung ating dahon ng sili. Masarap talaga may gulay, di ba? Gusto ko sana malunggay kaysa wala eh. Yan ang meron. Dahon ng sili. So, ayan. Pakukuluin ko lang siya, guys. Tapos, titimplahan na natin. O, di ba? Masarap naman talaga kumain kapag may sabaw ang ulam, di ba? Lalo ngayon malamig ang panahon. Eh, napakasarap naman talagang humigop ng mainit na sabaw. Ano ba yun? O, di ba, guys? Pag humigop ka ng mainit na sabaw, tutulo lahat ng tutulo. Charot. <laughs> Hindi ba naman totoo, guys? Pag mainit yung kinakain natin na para tayong nasisipon. So, ayan. Luto na yung ating ulam, guys. Ready to serve na. Hindi muna magda-diet si Inday. Bukas na ulit siya magda-diet. Kasi nga, sarap ang ulam today. So, tinikman ko yung sabaw niya, guys, is napakasarap ng lasa. Tamang-tama, hindi siya maalat. Hindi ko na siya nilagyan ng vetsin, guys. Kasi nilagyan ko siya ng patis. Sabi ni Mister, dagdagan ko daw kasi meron daw siyang bibigyan ng ulam. O, diba? Masarap naman talaga kapag ano, ikaw yung nagbibigay. Sharing is caring. O, diba, guys? So, ayan. Luto na ang ating ulam. Kain na naman. Busog na naman si Inday. Busog na naman ang aking tummy. Actually, guys, hindi naman masyado sa karne. So, ayan na, guys. O, diba? Ang ganda ng ulam natin. Ayun lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.